Naging matagumpay nga ang kapistahan ng Itim na Poong Nazareno kahapon at dinagsa lang naman ito ng milyong-milyong mga tao. Pero bago pa talaga ang traslasyon, naging usap-usapan na talaga ang gagamitin na andas ng Poong Nazareno. At mas naging mainit ang usapin na ito kahapon dahil nakita ng lahat ang outcome or kung ano yung kinalabasan ng ginamit na andas. Maraming mga nagpo-post at nagko-comment online na nagsasabing gusto nilang makita si Jesus pero may hamog ang salamin ng andas. At kung hindi naman, ito ay natatabunan ng mga ihos. Samot-sari ang mga reaksyon ng tao dito. Merong positive, meron ding negative. Lagi naman ganon. Pero bago pa talaga yung pista ng Poong Nazareno, nagkaroon muna ng pagbibindisyon ng mga replica images. At sa araw nga ng pagbibindisyon ng mga replica images, merong isa at natatanging karosa ang kumuha ng atensyon ng mga deboto. Ito po yung andas na mala Peñafrancia daw ang vibes dahil sa estilo nito. Meron pa nga mga nagsasabi na dapat ganito daw yung bagong andas ng Poong Nazareno. At umani nga ito ng samot-sari ding mga reaksyon. Meron ding mga sang-ayon at meron namang hindi. At meron ding ang nagsabi na meron na ding ganitong andas na ginamit ang Itim na Poong Nazareno. Kayo, sang-ayon ba kayo na ganito ang gamiting andas sa susunod na mga traslasyon? Magiging bang ligtas ito para sa lahat? Or magiging madulas ito para sa mga deboto? At kahapon nga, dahil hindi rin naman tayo nakaluwas ng Maynila dahil may pasok po tayo, may trabaho tayo, oo, kailangan natin mag-work, work, work. Pero hindi ko po pinalagpas yung kapistahan ng Itim na Poong Nazareno dito rin sa Pilgrim City of Naga na dinagsa rin ng mga tao. Kung sa simbahan ng San Sebastian dumungaw ang imahe ng Birhen ng Monte Carmelo, dito naman sa Naga City dumungaw ang imahe ng Nuestra Señora de Peñafrancia. Supposedly talaga mag-feature sana ako ng kwento ng mga milagrosong Itim na Poong Nazareno dito sa Pilipinas. Kaso wala pa akong mahanap ng mga information. Meron namang mga nag-send sa akin pero kulang. Kaya naman kung meron kayong mga alam na kwento or mga milagrosong imahe ng Poong Nazareno sa Pilipinas, maaari nyo pong ibahagi ang kwento nito sa ating Facebook page. Maaari po kayong mag-message doon at doon nyo na rin lang isend yung mga pictures. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!